Po siya, kumukulo na po. Wow! Hi mga idol!
Hey mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat dyan.
Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog.
Castro Mini Vlog.
So for today's vlog po mga idol is magluluto po tayo ng sinaing na ano po, tulingan.
Sinaing na tulingan.
Tulingan.
Ito po mga idol, oh.
At yung tulilingan ay
Tulingan.
Maliliit at saka malalaki mga idol yung nabili ko kasi ano, matumal yung benta sa ano dito sa tulingan at saka sobrang mahal po.
Mm. Sa tulingan.
three hundred po yung kilo nito. Pero super ano pa siya, super fresh pa po.
fresh, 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 fresh.
Presko.
At saka ito po yung
Fresh.
Ano yung karne po natin.
karne.
Kakarating ko lang po pala mga idol, galing sa school po ba.
Nagbihis na lang po si ate.
At saka, ano po mga idol, yung naglakad na lang po kami kasi sobrang ano, traffic.
Sa traffic at ito po yung yung ano, yung karning baboy.
Yan. O, yung karning baboy at saka yung, sa tawagan naman?
Yung ano, taba ba taba. Yung kamyas mga
Parang
O, kamyas.
idol, ano, wala kaming ano, yung dried kamyas. So yung gagamitin na lang namin is itong fresh na kamyas po.
Kamyas.
Nakahingi po kami. Yan ang mga idol ha, kasi wala tayong dried, dried kamyas po. So ito na lang.
at
Yan. At yung mga tulingan po.
Saka mas maasim pa to. Hmm.
Yung tatlong malalaki at saka yung maliliit.
Grabe yung tulingan dito mga idol.
Ayan.
Sobrang mahal. At saka bihira lang yung nagbenta ba.
mamahalal.
Yung isa-isa lang yung nagbenta ng ano, tulingan.
<coughs> Excuse me po.
Kaya ano mga idol, sobrang mahal po.
At yung dahon na saging para ano, i
Para ibalot po sa tulingan po ba? Ayan. Kaya pala mga idol, hindi po makasali si Papa ngayon kasi napas, nasa trabaho pa po.
Napas trabaho.
Napas trabaho. Gibisaya, maninoon ako. <clears throat>
napasa, ano sa,
<laughs> Nandun po sa trabaho, hindi pa po nakauwi. So kami lang muna yung mag-vlog.
Vlog ngayon.
meron naman dumaan.
At, ay, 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 meron na naman pong dumaan na ano po, eroplano.
Airplane. <laughs>
At sana nakita nyo po yung upload po namin sa Team Castro Vlog po na yung miswa po mga idol na with patula po pala.
At, at, at sana nakita niyo po yung ano, yung, yung nag-vlog po kami ng tangkong at yung miswa na. Tira nila at yung misma. Misma, <laughs>
Miswa. <laughs>
Miswa.
miswa.
Yeah.
So ayan, hatiin po natin mga idol.
So mga idol, update-update na lang po tayo sa pagluto po. Yan, pasensya na po dahil madaldal po ako ngayon ba. Yan, let's go. So mga idol, nag-ano na po si mama, naghiwa na po si mama ng tulingan po. Pakita ko po sa inyo.
Yan, medyo yung maano po yung video po natin. Yan, magalaw po kasi nag-ano po ako ba?
Kasi si
Sa harap.
naghawak ng kamerila.
Kamerila. Ayan
Kamera.
Ayan.
na po.
Pigain po natin. Yan mag, mga idol.
Wow.
Wow, na duwa pag naluto.
Yung iba mga idol, maliliit lang po.
Wala kagwawa tino.
Pero sobrang fresh pa po mga idol. Tingnan nyo yung mata niya.
Ay.
Sobrang ano pa talaga.
Yung puti po talaga.
Bago pa po. Clear. Clear na clear pa po.
Nanakati na sarap na na. Na pag na naluto.
<laughs>
Bukaon ka ng kilaw.
Makilaw man po na.
Hindi mo kilawan.
Ang oras po natin ngayon mga idol is... Pila na, Andre?
seven fifty-three.
Ah, seven fifty-three na po daw ng gabi.
Kagagabi, bibi.
Oo. Tsaka, nauuwi po ako ng mga seven po o'clock.
Laka.
Yan, at tsaka makakain na po ako is mga eight na po siya. Ayan na po mga idol, nilagyan na po ni mama ng asin. Kahit gabi po mga idol, meron na, meron pa rin langaw po ba? Yan, grabe sila. Ayan na po.
Di, di siya fresh mo. Ito, kun, kun, tanan yung kun.
Langan tungod na sa kanang kuwan sa sanay.
Fresh na ito.
Dugo.
Oh, dugo. Awa. Tayo talaga. Ge, ge, ge.
Ta, tayo talaga.
Ge, kung tayo ta. <laughs> Ayan na po mga idol, si mama na lang po yung bahala kung anong gagawin niya po ba kasi hindi ko po talaga alam kung paano ito lutuin.
Pati pa ni
So, ito na mga idol.
nakakuan pa.
Ayan. Ilagay na po natin dito sa... Ay, ilagay muna yung kamyas siguro. Yung kalahati. Yan, yung fresh na kamyas yung ginagamit na lang natin mga idol. Kasi wala tayong dried kamyas. So, ito na lang. Mas maasim pa ito. So, ito na mga idol. Magsimula na tayo. Nalagyan na po natin ng ano, at ibalot natin sa dahon ng saging. Yan.
Wow.
Lagay natin sa bawat isa.
Yan po mga idol, si Andre po mga idol oh.
Ano yan, Andre?
Nagana, nagsulat pa ko.
Yan, nagsulat po siya sa whiteboard po mga idol. Mamaya po mga idol, pakita ko po sa inyo yung sa mag-answer po kami ba. Pagkatapos po naming maano, yung ma, unsa ni takang ma?
Magsaing.
Ah, magsaing po.
Yung sinaing na tulingan.
Mm.
Yan. Bali, dalawahin natin yung mga maliliit mga idol, no?
Ayan.
Dalawahin po natin para ano ba?
Ano?
Yung ano ko lang po mga idol, yung sa ano po ba, yung sa lulutuin po natin ngayon, mukhang ano po siya, parang paksiw po siya ba, pero kakaiba lang po talaga yung ano, yung pagluto. Yan, pero meron siyang ano, yung saging, dahon ng saging po. Yan, first time po makaano nito. Yung nilalagay sa dahon ng saging po mga idol. Ayan na po siya. Ayan. Nagugutom na po ako mga idol. Wow. Ayan na po mga idol.
Request po pala ito ni, ayan po, nasa screen nyo lang po mga idol ha. Ayan, tapos na po.
Ito na po siya. Wow, kakaiba po yung pagluto po natin mga idol.
Tsaka, lagyan natin ng taba ng baboy.
Wow.
Yan tuloy.
Ayan, thank you request nito.
Yan, first time.
Parang, parang sarap siguro to.
Nakaano na po talaga kami. Naka-experience na po talaga kami. Thank you po kasi first time po naming mag-ano nito. Ayan. Wow.
Yan sila.
So, ayan ang mga idol. At saka, ilagay pa natin yung natirang kamyas. Fresh na kamyas. <laughs> Paiba yung style natin mga idol kasi fresh yung ginamit natin ba. Yan.
Ito na po siya. Lagyan to ng ano ma?
Damihan natin kasi mas masarap to pag ano.
Suka.
Hmm.
Oh. Lagyan po daw ng suka mga idol.
Yan. At saka yung suka.
Wow. Suka po mga idol.
Ayan.
Wow, masarap po yung coconut vinegar po yung gagamitin natin mga idol kasi sobrang anghang. Ayan po.
Lagyan ko lang yan ng black pepper mga idol. At saka ilagay na po natin yung tubig. At sindihan na po.
Takpan po natin mga idol. Mamaya na lang po. Request po pala ito ni, ayan po, nasa screen nyo lang po mga idol. Tingnan natin mga idol. Ayan na po yung sinaing natin, kumukulo na po.
Asa ka mag-una magkuan?
Ayan.
Ha?
Asa ka mag-una
Pan ulit.
Ay!
mag-plus?
At saka yung mga bata mga idol. Oh. Ayan.
Ayan, tinuturuan ko po si Andy paano mag, ano, mag plus po ng, ano, yung malaking number po ba? Di man na inana.
Ah? Hmm, ano oh. Plus
Di, mag-una kag plus ani sa, diri sa kinalasan.
awat.
five plus five.
Five, five, ten, and then
five plus five. Dili. Ana ni mga
Dili bunso.
pamin ay kanang kuan na ha. Tuduan kita. five plus five equals ten. Imo ni ibutang ang zero dire. Ani mo i-carry one. one nimo dire. O kana. Ayun. one. six plus three.
zero lagi.
<laughs> six plus three. Pila man bunso?
six plus three.
Magkano bunso?
Six plus three lang. Nine.
Nya plus one?
Plus one.
One kanang te, ha, ten oh.
O, ten. zero. Ibutang. Mga idol, tignan na po natin.
Hmm.
Ayan na po siya. Kumukulo na po. Wow! Si Andy po mga idol, oh.
Ay.
Ayan, pina-answer ko po siya. O, kana.
Ano na na?
Ala.
Yan, dyan.
Malapit na po siyang maano po mga idol. Ma-perfect po ba? Ito na po. Yan. Request po pala ito ni, ayan po, nasa screen nyo lang po mga idol.
Yay!
Yan. So, update-update na lang po tayo sa kain. Let's go. So, mga idol, ito na po lahat.
So, my idol, ito na po lahat.
Ito na po pala yung sinaing na tulingan po at saka yung kanin at yung tubig.
So, my idol, mag-pray muna tayo in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this day. Give us we are about to see from the bounty through Christ, O Lord. Amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Request po pala ito ni, ayan po,
Amen.
Ayan po, nasa screen na lang po, my.
nasa screen nyo lang po mga idol. So, kain na po.
So, kain po.
Yan, kain po mga idol.
Baboy may giko. Yung kamyas.
Ayan. Wow, sarap po nito.
Yan mga idol. Hmm.
Ang sarap po.
Sarap.
Hindi pa rumarating po si Papa.
Mm.
Galing sa trabaho.
Sarap po mga idol.
<clears throat> Yung lasa ng yung lasa ng isda at saka yung karne nag-ano, nagmix.
Nagmat. Mm, sarap po. Kain.
Ano tayo?
Mm. Sarap po. Mm. Mm. Pati yung <clears throat> taba ng baboy mga idol, lambot na po. Mm.
Okay.
Saka yung ano, kamyas. Mm.
Yung kamyas at yung ano karne, yung no, na, nag, ano, nagmix po siya.
Mm.
Kanin pa mo?
You know?
Hmm.
Yeah.
Hmm. Kilo ka na mm, kanon bunso. Hmm. Tada. Yan.
Smile.
So mga idol, hanggang dito na lang po magtatapos ang video po namin. Salamat sa panonood. Bye-bye and bless. See you po next vlog.
See you next vlog.
Bye-bye.
Bye-bye.